Magandang umaga mga karesiklo. Meron na naman po tayong gagawing electric fan. Stand fan siya. Ang issue niya naman ay palit ng bagong motor. Kasi yung motor niya ay sunog. Ayun, may gasgas. Ito yung ano natin. Ito yung papalitan natin ng itong stand fan na to. Okay. Tanggalin ko lang tong motor na to para maikabit natin tong bagong motor. Pakita ko na lang po sa inyo. Ito na mga karesiklo. Naputol ko na yung motor ng electric fan, ng stand fan. Ito yung may sunog to. May gasgas siya eh. Ito. Yan, may, may gasgas siya kaya sa ayaw umandar. Kaya papalitan na siya ng bagong motor. Ito yung ipapalit natin, itong bagong motor na to. Ngayon ito hindi siya mag hindi siya color coding. Magkaiba ng kulay oh. Ito kulay, yung original, ang kulay niya ay gray, white, yellow, tsaka red. Ito naman yung sa bagong motor, ang kulay niya ay green, red, black, white. Ngayon para malaman natin niya kung alin yung number one. Ito kasi yung number one. Itong puti, number one. Itong number, itong, itong itim na to, ito yung number two. Tapos ito yung pula, ito yung number three. Ngayon hahanapin natin dito sa sa lumang wire. Ito. Dito, hanapin natin dito kung alin yung one, two, three. Okay. Gamit lang tayo ng tester.
Gamit tayo ng tester para malaman natin kung alin yung number one. Ito, umpisa natin dito sa umpisa natin dito sa sa puti. Put, ayan, okay oh, gumagana yung tester. Ayan. Ngayon, tingnan natin itong puti. Hindi. Ibig sabihin, yung puti yung line cord. Ito. Ito yung number one. Lagyan natin ng tanda para hindi tayo maligaw. Lagyan natin ng pentel pen. Ito. Ito yung number one. Lagyan natin ng isang guhit. Tapos sunod, hanapin natin number two. Pula. Yun, pula. Number two. Lagyan natin ng dalawang guhit. Yan. Tapos number three, yung dilaw. Yan.
Okay. Saka natin set up. Saka natin ilagay yung bagong motor dito sa case. Sa case nito. Ito. Yan, may mga tanda na siya. Yung dilaw ang yung dilaw yung number three. one, two, three. Okay. Pakita ko na lang sa inyo pag nailagay ko na yung bagong motor sa case ng electric fan. Okay mga karesiklo, naikabit ko na yung motor na bago dito sa case. Ito. Ngayon gagawin natin, susukatin natin kasi masyado napakahaba. Putulan na lang natin to. Putulan na lang natin tong ano na to, wire. Ito, mga hanggang dito. Ito. Para hindi naman siya ano. Okay. Yan, naputol na natin. Yan. Ngayon may number tayo. Yung itong gray na to ay number one. one. Teka lang. Ang number one dito ay kulay gray. Ito, gray. Ito yung gray niya. Kasi hindi siya color coding. Lagyan natin siya ng ano.
Tapos dito sa bagong motor, itong puti yung number one. Kaya pagsamahin natin yan, number one, puti at saka gray. Para sa number one. Lagyan natin siya ng rubber tube. Ito. Yan. Mamaya na natin siyang sunugin, baka may mali pa. Tapos si number two ay kulay pula sa dati niyang wire. Lagyan natin ng rubber tube. Tapos dito sa bagong motor, itong itim. Itong number two ng itim. Kaya pagsamahin lang natin yan. Yan. Lagyan natin ng rubber tube. Tapos si number three ay yung kulay dilaw sa lumang wire. Ngayon dito sa bagong wire, itong pula ang number three. Yan, ganyan lang po yung hindi color coding. Pag color coding, parehas yan ng kulay ang itatap mo. Pula to, pula rin ito. Itim to, dapat itim din to. Kung puti ito, dapat puti ito. Ito kasi iba oh. Ito yung common natin eh. Ito. Common ng bagong motor, itong green. Dito sa lumang motor, kulay puti ito. Nakaano sa may line cord, isang piraso. Okay. Ngayon, para hindi siya maapektuhan, masunog yung motor, lagyan natin siya ng fuse. Thermal fuse ito. two amperes. Ilalagay nyo naman yung thermal fuse. Itong thermal fuse na to, dito sa kulay green. Ito sa kulay green. Diyan. Pulupot nyo dyan. Teka, lagyan muna natin ng Yan. Para iwas po ito, no, iwas sunog po ito ng motor at saka iwas din sunog sa bahay. Yan. Yan, ganyan lang po yan. Oh. Tapos, itong puti, dito natin lagay. Kasi pag walang thermal fuse, pag nag-overheat, pag nagkaroon ng trouble, didiretso ito sa motor. Hanggat wala na puputol dyan na mga wire, iinit nang iinit yan hanggang malusaw na lahat ng mga dapat lusawin dyan, hanggang naglilikha na ito ng sunog. Yan, ganyan lang po yan, yan, oh. Tapos itong dalawang dilaw na to, ito na po yung capacitor. Ito na yung capacitor na maiiwan. Okay. I-tester natin kung tama ba yung lagay natin sa number one, number two, number three. Yan. Number one. two hundred fifty-three. Okay. Okay siya. Ngayon, kabit na natin yung itong capacitor. Ito, bago to. Nakalagay dito. Kasi kala namin capacitor lang, kaya siya mahina ang ikot. Kaya linagyan namin ng capacitor. Pala, may tama na itong motor na to. Hindi na nakaya ng motor. Kaya tanggalin natin. Okay, pakita ko na lang sa inyo.
Ito mga karesiklo, naikabit ko na yung capacitor. Yan. Yan. Okay na siya. Ngayon, testing na natin kung aandar ba to. Okay, saksak ko lang. Tingnan na natin kung okay ba yung ayun o. One, two, three. Okay na siya. Ayun o. Patayin ko. One. Ayan. Okay. Kakabit ko lang siya sa ano, sa case tsaka screen. Bubuuin ko na po siya. Pakita ko na lang sa inyo. Ito mga karesiklo, naikabit ko na yung takip ng motor. Ito. Subukan natin. Yan. Ganyan ang ikot niya. Ang tatak niya, dual stand fan. Yan siya. Okay. Number one yan. Number two. Number three. Okay. Pakita ko na lang sa inyo pagkabit ng ano. Pag naikabit ko na yung screen para mag-final testing na lang tayo. Ito mga karesiklo, nakabit ko na yung screen at saka yung L C. Mag-final test na tayo. Okay, number one. Yun. Number two. Number three.
Pinatay ko na. Ayan, ang tatak niya ay Duel. Okay mga karesiklo, may natapos na naman po tayong isang electric fan na paggawa po sa atin ng isang mabuting customer. Ang naging issue niya ay may sunog yung motor, kaya nagpalit po tayo ng bagong motor. Yung bagong motor, lagyan po natin ng fuse, tapos nagpalit po tayo ng capacitor. Okay, marami pong salamat sa inyong lahat.